So, what's up mga idol, no? Ngayon, uh, may pakita ko sa inyo ngayon itong nakikita nyo na filter dito sa ating likuran. Uh, ito ang filter na clear, no? Clear filter housing mga idol. So, ayan, kung mapapansin nyo dito sa tatlong magkakasunod mga idol, uh, mayroong nagka-kulay green, no? So, yan yung yan yung pag-uusapan natin ngayon mga idol, no? So, <clears throat> uh, i-explain ko sa inyo kung ano ang dahilan bakit nagaganyan ang kulay ng uh, nasa loob mga idol, no? No, i-explain ko sa inyo ang advantage at disadvantage ng uh, filter housing na clear at saka filter housing na uh, kulay blue, no? Unahin muna natin yung advantage ng filter housing na clear, no? Unang-una, dito sa clear mga idol, uh, kita nyo agad yung nasa loob, no? Yan, kunwari, nakalagay na kayo ng filter cartridge sa loob. So, uh, every day nyo na gamit mga idol, nakita nyo kaagad yung mga dumi sa loob, no? So, napapansin nyo agad na madumi na at saka kailangan na rin palitan, no? So, yan ang advantage ng uh, filter housing na clear. Nakikita nyo agad ang nasa loob, no? So, yan. So, ang disadvantage naman ng uh, clear mga idol, uh, pag-expose sa uh, araw yung ano, area na nilagyan nito, yan yung dahilan na nagkakaroon ng kuan, ng green, yung lumot, no? Kasi nabubuhay kasi ang lumot mga idol pag expose sa araw. Katulad nito, nasa nasa lilim siya pero uh, kuan naman, uh, open area siya mga idol, no? Pag pagdating ng bandang mga alas tres, uh, expose kasi ito dito sa araw, kaya nang nangyari, uh, nagkaganyan, no? So yan yung tinatawag natin na algae, no? Green algae. So madali lang naman yung masolusyonan mga idol. Gagawin lang dito is takpan, no? Takpan siya ng kuan, ng mga dark covering, no, para hindi siya ma ma-expose sa araw, no, sa sa light. So para hindi mag uh, build, uh, mag mabuhay yung algae or lumot mga idol, no. So yun. So kung maglalagay kayo ng filter pag expose sa araw, mas maganda ang gamitin ninyo is yung filter housing na blue, no, para hindi siya matubuan ng lumot. Uh, ang disadvantage lang doon is hindi ninyo nakikita ang loob, no. So pwede naman niyang ma-check mga idol, pag madumi na yung filter, uh, malalaman nyo hihina na yung pressure. So yun ang dahilan, uh, kailangan nyo na magpalit ng bagong filter, no. So yun lang. So disclaimer lang talaga mga idol, pag bibili kayo ng uh, filter housing, so pag pag open area, uh, dapat maganda yung kulay blue na filter housing. Pero pag kuan, pag enclosed naman, may hindi siya na-expose sa light or araw, so maganda itong clear mga idol, no, dahil agkita nyo agad yung nasa loob, no. So ito yung nga pala yung stage one natin, stage two, stage three, at saka yun yung ating kuan, yung pre-filter, no. Yun, yun ang pre-filter natin uh, bago papasok yung tubig sa ating water storage tank, no. So yan mga idol, no. So yun mga idol, no, I hope may natutunan kayo ngayon sa ating content, no. Uh, medyo pasensya na maingay dahil malapit na ito sa uh, highway mga idol, no. Maraming dumadaan ng mga sasakyan kaya medyo maingay-ingay mga idol, no. Yun ang idol, ha. Maraming salamat.